Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business. Dito sa ating YouTube channel guys ay magbibigay na naman po tayo ng konting update dahil nga po ito ang problema na po ng lahat. Alam ko yung mga iba ay nakapag-comply na tong ibang requirements kay BIR. Sino ba dyan guys yung mga hindi pa nakapag-submit ng inventory list kay BIR? Itong OR official na tinatawag na yung resibo na tinatawag ni BIR na kailangan palitan ng sales invoice at service invoice guys. So ito, wag po kayong aalis guys dahil i-discuss po natin ito dahil mayroon nga pong bagong requirements at mag-comply po tayo kay BIR ngayon. Kailangan ito guys ay kung hindi ako nagkakamali ay deadline na po nung April 27. Yung mga hindi po nakakaalam ay medyo nahuli na nga po tayo dahil nga po ay medyo busy nga po tayo at hindi ko na po ito na-vlog nung last April. Kaya ito ay konti nating i-explain kung bakit nagkakagulo ngayon dun sa pila dun sa BIR ngayon dahil napakadami na nga po guys ang nag-submit ng tinatawag nilang resibo na official receipt na kailangan mapalitan to ng sales invoice. So ito pag-uusapan po natin guys dahil sabi kasi nila ng BIR noon, nagpa-print sila ng mga resibo na wala na daw expiration ng mga resibo. Tapos last year itong taon na to, nagbigay na naman po sila ng memo na kailangan palitan po ang mga resibong may official receipt. So ano nga ba itong official receipt na ito guys? Yung mga nagbibigay tayo ng mga resibo doon sa mga tinatawag nating customers, kung sino pa yung may mga resibong may official receipt dyan ay papalitan na po yan guys. Sisilipin po natin yung ating resibo kung official receipt po ang nakalagay. So tignan po natin guys. Nandito yung ating book of account at ang ating resibo ay araw-araw po natin itong inaayos kasi nga pagka natatax map po tayo ay mayroon po talaga dapat ito ay naka-update dito sa ating tindahan at araw-araw po natin itong ginagawa guys. So tignan natin itong ating resibo. Ang ibig kong pong sabihin ay yung official receipt. So updated po yung ating book of accounts. So ang ating columnar. So ito yung sinasabi ko guys na book of account ay yung ating resibo guys. So i-close natin. Ito yung kailangan mababago itong yung mga iba kasi guys, ang nakalagay dito ay official receipt, yung OR ang tinatawag dito. So mababago yan ng sales invoice. Kung hindi nyo pa nababago yan ay kailangan mag-submit na kayo ng list of inventory sa BIR guys para Gamit nyo tong resibo nyo kasi hindi na to pwedeng gamitin kapag ang OR lang nakalagay dyan. Kailangan bibili po kayo ng yung pang-stamp dito, i-stamp ito ng sales invoice ang ilalagay. Kailangan muna bago kayo magpakuha ng stamp ay kailangan guys ay natatakan na po ng BIR ang iyong resibo. So ayun ang ating kunting update dito sa ating BIR ngayon kasi nagkakagulo, hindi alam nila kung ano yung gagawin nila, kung ano yung uunahin. So ito po yung ating columnar. Napakahalaga po ang columnar ngayon dahil ang BIR ngayon ay medyo naghigpit na at kailangan lagi nandito sa store po natin tong ating mga ano sa BIR. So balikan po natin guys sa mga lahat ng mga nalilito, kung mayroon pa kayong OR dyan na resibo ay pumunta na kayo agad sa BIR guys at papalitan na, paano na yon at papa-inventory nyo na. Tapos ang last deadline na yan na magamit ay December 2024 na lang. Magagamit nyo naman yan ng bilang isang supplementary document. Tapos magpapaprint na po kayo ng panibagong tawag dito, panibagong resibo nyo guys, yung sales invoice na mangyayari kung sakaling anong klase yung business ng inyong pinapatakbo. So yung mga iba kasi guys ay nagpa-print na po ng napakadaming resibo tapos hindi naman po magagamit. Medyo pahirapan na nga po ngayon ang ating BIR guys dahil nga tulad ng sinabi nila noong isang taon ay wala daw pong expiration date ang ating mga resibo, kaya ang iba nagpa-print po na napakadami dahil hassle nga po pagbabalik-balik sila magpa-print at mas makakamura sila kapag bultuhan yung kanilang pagpiprint. Pero ngayon lumabas na naman yung kanilang memo, yung kanilang resibo na OR ay papalitan. So napakalaki po ang nagiging problema dun sa bagong memo ng BIR. So ayun guys, ugaliin po natin mag-comply ngayon dahil nagtatax map nga po yung ating BIR, pumupunta sa ating tindahan, tinitignan. Kailangan po natin updatein yung ating mga resibo. Kailangan nakapag ano po tayo, nakapag bibigay po tayo ng resibo araw-araw. So at nagbago, ito pa yung nagbago guys, yung ating dati kasi ay 100 po yung at nung pinakamababang pag halimbawa bumili si customers at humingi ng resibo, halimbawa 50 pesos yung binili niya, humingi ng resibo, ay hindi po pwede, dapat maka 100 po siya. Ang minimum niya ay 100. Ngayon ay nagiging 500 na guys yung sa isang resibo mo. So medyo malaki-laki na po yung may i-record mo dyan sa iyong book of account kapag naglagay ka ng resibo kasi dapat 500 yung pinakamababa. So ayun, medyo malaki-laki na rin yung kunting babayaran mo kapag tapos na yung taon. So ayun guys, medyo hindi po natin may isa-isa kasi napakahaba po yung kanyang memo na kailangan yung kung sino yung mga dapat magpapalitan ng ating resibo. Depende po sa RDO doon sa inyo kung ano yung mga iba-iba po yung kanilang policy. Katulad dito sa atin ay dito sa Ilocos naman ay doon sa COR namin, sa Certificate of Registration, kailangan guys ay i-update din po natin yon kasi nawala na po yung 0605 na annually na binabayaran po natin ng 500 ay kailangan aalisin din po yon. Kailangan i-update po natin yung ating COR, dadalhin po natin doon, isusurrender po natin, tapos papalitan po ng panibago. Pero ang sabi po dito sa amin dito sa Ilocos ay hindi naman po mandatory yon kung wala naman pong exactly date yung kung kailan ang tawag dito, yung deadline. Wala naman po, hindi naman po sila nagbigay ng deadline kung kailan tayo pwedeng mag-update ng ating COR. So eto guys, ang medyo mahirap sa BIR, napakadami po tayong ginagawang kino-comply. Tapos kapag pumunta sila, dumalaw sila dito sa ating tindahan, ay may makitang mali, ay talagang magkakaroon po tayo ng case. Tapos kapag hindi naman po tayo nakapag-register sa BIR, ay magkakaroon din po tayo ng problema kahit maliit yung ating tindahan. So ayun guys, ang ating latest update po natin dito. Ugalihin lang po natin, ayusin yung ating mga dokumento. Magiging legal po tayo kagaya po sa atin. Kahit maliit na tindahan po to guys kasi marami po tayong kakumpetensya. Kailangan magiging legal po tayo para wala po silang masabi sa atin guys. So ayun, silipin po natin guys yung ating konting-konting delivery sa ating <laughs> tindahan. Yan lang muna ang ating latest update tungkol dun sa OR, dun sa official receipt ay mababago na po yun guys. Tulad ng aking sinabi, bago kayo gumawa ng stamp ay punta muna kayo dun sa BIR, mag-submit po kayo ng list of inventory sa inyong mga resibo. So napakainit po ang <laughs> panahon guys at wala pa yung ating mga estudyante, kaya samantalay natin itong mag-vlog. So mega mega shout out sa inyong lahat guys at maraming salamat sa panonood dito sa ating YouTube channel. Balikan po natin ang konting delivery natin na galing sa Puregold at tinek po natin kung ano yung mga nagtaas ang presyo at yung ating mga stock ay tuloy-tuloy pa rin yung ating pagbebenta. So malakas ang soft drinks ngayon guys ay nakakaubusan yung ating 8 ounce at pahirapan nga pong kumuha sa ating ahente dahil nga kulang po ang supplies ng ating 8 ounce na Coke. So silipin po natin yung ating delivery.
Ito, ano, Chocomoto. Chocomoto yung nanalo, no?
The first runner up sila.
First runner up si Chocomoto <laughs> kaya mahal na.
Ayun ang team ko eh.
Galing to sa Pure Gold guys yung ating delivery sa Pure Gold.
Manalo matalo, Chocomoto.
Price and haul muna tayo. Magkano na dito? Price update tayo dito sa ating Jelly Jelly Ace. Ito mabenta sa atin guys itong Prutos. Mabenta sa atin yung Prutos. 2 pesos na isa natin dito. Ilang piraso to? Ang ating Prutos, 70 pieces. Yan. Mabenta pa rin sa ating. Ito ay, magkano to piso-piso natin?
Dos isa.
Ano, nagbabat ito?
Naman, dos na isa.
Dos may isa, dos isa, dos isa.
Dos na isa pa di ko.
Yung ating Prutos. Ito, talaga ito ay nagmahalan na talaga. 50 pieces. Magkano yung pira, magkano tong B-Press? 2 pesos isa na. Hindi na kaya ng 5 tatlo. Hindi na yan kaya.
Okay, duduwa iting ganda. Tat purple din order ko.
Itong Datu Puti. Datu Puti, ang benta natin dito ay 10 pesos guys. Paksiw na bangus, <laughs> mayroon pang ano din, oh. Yung may dumating din na Yakult.
Yako.
Kasi nagpunta tayo kami doon sa Pure Gold. Walang stock sa Pure Gold.
Kaya kita man da. Yak man dyan na pa, baka naksutan. Sige.